Ang kwentong ito ay nagsimula noong Abril taong dalawang libo't tatlumpu't dalawa sa prestihiyosong National Valkyria Academy. Dito gaganapin ang taunang class placement exam, kung saan ang mga bagong estudyante ay sasabak sa isang combat format na pagsusulit. Ang mga kabataan ay masiglang nakikipag-unahan upang talunin ang mga goblins. Ang buong pangyayari ay ipinapalabas ng live sa publiko, at inaanyayahan ang mga manunood na magbigay ng kanilang evaluation votes. Masayang nag-uusap ang mga netizens tungkol sa reputasyon ng paaralan, lakas ng mga kalahok, at maging sa mga babaeng sword fighter. Ayon sa announcer, ang pagsusulit na ito ay mahalaga para sa kanilang kinabukasan, at pinayuhan silang gawin ang lahat para makapasok sa advanced classes. Samantala, sa loob ng combat arena, tatlong maliliit na goblin ang nag-aabang. Isang malakas na suntok ang sumalubong sa mukha ng isa. Hinala ng mga netizens na may wind-based na kapangyarihan ang estudyante, na bagamat mukhang hindi malakas ay siguradong makakasakit. Kasunod nito, isang babaeng may asul na espada ang gumamit ng wind splash upang tamaan ang isa pang goblin. Nagkagulo ang mga netizens dahil sa wakas ay may lumabas na cute na dalaga, at mayroong nagnanais na makapasok din sa paaralan na iyon dahil sa lakas at versatility niya sa pakikipaglaban. Sa kabilang banda, isa pang dalaga ang tumalon at ginulat ang isang goblin gamit ang kanyang ginintuang sibat, na sumabog sa lakas pagtama sa target. Mayroon pang nagbiro na gusto niyang maging bodyguard ang dalaga, masaya nilang pinag-uusapan ang magagandang katangian ng mga kalahok. Sa akademya, ang mga malalakas ay ginagantimpalaan habang nag-aaral pa lamang at dahil garantisado itong magdadala ng kayamanan at kasikatan. Ngunit iba ang sitwasyon para sa mga mahihina. Nagtaka ang isang netizen sa isang ingay na kanilang narinig at hiniling na i-zoom ng drone ang camera sa isang partikular na tao. Siya ay isang binatilyo na nakasuot ng suit na tila tulad ng kay Saitama, sumisigaw habang patakbo tungo sa isang goblin. Nagtawanan ang mga netizens sa kanyang super fit na suot at hinanap ang kanyang relikya. Umaasa ang isa na nagpapanggap lang itong mahina, ngunit agad siyang tinamaan ng pamalo sa ulo ng goblin, na nagpahinto sa kanya. Nadismaya ang lahat sa kanyang kahinaan. Para sa mga tao, tinitingnan siya na walang iba kundi isang aksaya ng espasyo. Nakakahiya raw ang kahinaan niya at nagtaka sila kung bakit natamaan siya ng isang mahinang goblin. Sa kabila nito, humanga ang isa na hindi siya sumusuko. Dahil sa sitwasyon, dinampot niya ang isang sanga ng puno, ngunit biglang dumaloy sa kanyang katawan ang malakas na kuryente. Nagtaka ang mga nakasaksi at inisip na na-reject siya ng sanga. Lumabas ang isang abiso na nagbabawal sa kanya na gumamit ng sandata habang suot ang kanyang beginner's suit. Sa kanyang pagkabigla, nakita niya ang isang goblin na may masamang ngiti, na nagbigay sa kanya ng sunod-sunod na palo hanggang sa siya'y bumagsak.
May nag-alala para sa kanya at mayroong humingi ng ambulansya. Ngunit, nanginginig siyang bumangon, at namangha ang mga manunood sa kanyang ipinakitang tatag. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang suit, na siyang nagbabawal sa paggamit niya ng sandata. Pagkatapos ay agad niyang dinampot ang isang punong kahoy para ipanghampas sa kalaban. Dahil sa kanyang ginawa, sumabog ang usapan ng mga netizens. May mga natawa at nagulat sa ginawa niyang paghuhubad para lamang makagamit ng sandata. Nagreklamo rin ang iba, na pakiramdam nila ay nasasayang lang ang oras at pera nila sa karakter na ito. Ang nakakahiyang pangyayaring ito, na ipinakita sa buong bansa, ang naging patunay para markahan siya ng akademya bilang kanilang pinakamalalang estudyante. Kaya, ang buhay niya sa akademya ay nagsimula sa hanggal at katawa-tawang suit na ito. Ang ating bida, si Hinata Asahi, ay isang Class A first year na walang ranggo ang relikya. Nagsimula ang interdimensional na digmaan noong sinakop ng mga halimaw ang mundo ng walang babala, at halos maguno ito sa loob lamang ng ilang taon. Sa gitna ng malawak na pagkasira, isang batang babae ang umiiyak sa pagkamatay ng kanyang kapatid, habang si Hinata ay nanatiling nakatayo, natigilan sa takot. Ang karamihan sa mga sandata ng tao ay walang silbi, at naiwan silang walang pag-asa, naghihintay sa hindi maiiwasan. Biglang nanlaki ang mata ni Hinata sa kanyang nasasaksihan, isang Great Dragon ang galit na sumasahimpapawid. Tinipon nito ang enerhiya sa kanyang bibig at walang awang ibinuga sa bata. Sa panahon ng desperasyon, minsan ay may pagkakataong sumili ang pag-asa. Dalawang superhero ang lumitaw upang harangin ang atake ng dragon gamit ang isang kalasag. Ang mga sandatang ito ay ang tinatawag na relics. Nabubuo ang mga ito kapag ang isang tao ay nakakahawak ng materyales mula sa ibang mundo, at nagkakaroon ito ng pisikal na anyo na galing sa kanilang sariling kaluluwa. Ang ama ni Hinata ay isang superhero na may shield-type relic, at siya ang taong gusto niyang tularan. Ngunit isang araw, sa gitna ng laban, sumisigaw ang ama ni Hinata, inuutusan siyang tumakas kasama ang kaibigang si Shizuko. Pinayuhan siya ng ama na maging malakas sa hinaharap upang maprotektahan ang lahat. Umiyak si Hinata sa sinabi ng kanyang ama na tila nagpapaalam. Alam niyang wala siyang magawa kundi sumunod, kaya hinila niya ang kamay ni Shizuko para tumakas. Ang araw na iyon ay nag-iwan ng isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan na nagpapahirap sa kanyang puso hanggang ngayon. Kaya't nagpasya siyang magsikap ng walang kapaguran. Lahat ay para sa layuning maging mas malakas dahil sa mga salita ng kanyang ama.
Pagkatapos ng anim na buwan mula nang siya'y sumali sa Nation's Top Warrior Training Academy, napagtanto niya ang lahat. Isang lalaking may pulang buhok ang nangbubuli sa kanya at pinayuhan siyang sumuko. Inutusan siya nito na ibili siya ng pagkain. Bago pa man siya makatayo mula sa pagkakabugbog, binuhusan siya ng gatas sa ulo. Nagngitngit ang kanyang ngipin sa galit, ngunit wala siyang magawa dahil sa kanyang kahinaan. Kahit anong pagsisikap ang gawin niya, hindi garantisado ang tagumpay. Hinampas ng bully ang kanyang likuran at dinikitan ng isang mensahe. Binalaan siya na huwag babalik kung matatanggal ito. Ibinaba ni Hinata ang kanyang ulo sa inis habang pinag-uusapan siya ng mga tao sa paligid. Sa kanyang pagtingala, nakita niya si Shizuko, ang kanyang kaibigan na walang emosyon ang mata at nilampasan lamang siya. Pareho silang dumanas ng hirap noong digmaan at parehong namatayan ng mahal sa buhay. Laging magkasama sa hirap at ginhawa, ngunit nagbago ang lahat nang pumasok sila sa akademya. Si Shizuko ay isa sa mga top students na may talento at malakas na relic, samantalang siya ay tinawag na bigo dahil sa kanyang katuwa-tuwang suit at nasanay na siya sa pakiramdam na minamaliit. Pagbukas niya ng pinto, isang sapatos ang tumama sa kanyang ulo. Mula ito sa lalaking bully at kasama niyang si Boy Labo. Ang kanilang klase ay ang Class E, ang klase ng mga estudyanteng may mahihinang relikya at walang malinaw na kinabukasan. Walang motibasyon ang karamihan sa kanila, at maging ang mga guro ay hindi na nag-aabala sa kanila. Tinawag siya ng bully na galit habang nagpapakrak pa ito ng mga kamay. Bigla niyang inilabas ang kanyang relikya na isang gauntlet at sinuntok si Hinata sa sikmura. Ang restriction sa paggamit ng relikya sa paaralan ay hindi gumagana sa mga nasa lower classes. Habang sumusuka, sinisisi ng bully si Hinata sa sinadyang pang-iinis sa kanya, at sinabing kahit wala itong gawin, naiinis pa rin siya dito. Iniisip ni Hinata na ang kanilang klase ang pinakamalala sa akademya, at siya naman ang pinakamababa sa mga ito. Kaya't walang tigil siyang nabubuli sa loob ng anim na buwan. Pinahinahon ni Boy Labo si Takayuki para hindi masira ang binili nitong pagkain. Pumayag si Takayuki at inapakan ang likod ni Hinata na lalong nagpasakit sa kanya. Naaawa ang ibang kaklase at nagtaka kung bakit galit na galit si Takayuki kay Hinata. Ayon sa isang kaklase, kasalanan iyon ni Hinata dahil sa nakaraang laban, hindi siya sumuko kay Takayuki. Dahil doon, mababa ang score niya sa kawalan ng finishing move. Binuhat ni Sakuragi si Hinata sa kanyang kwelyo at ipinagsigawan ang pagiging kaawa-awa nito. Lumabas ang isang notifikasyon na kulang na lang ng sampung puntos bago umabot sa sampung libo.
Napangiti si Hinata nang makita ito, na lalong nagpagalit kay Takayuki. Sinuntok siya nito gamit ang kanyang relikya sa mukha, at bumilang ng dagdag na isang punto sa notifikasyon. Sunod-sunod na suntok ang pinakawalan ni Takayuki sa buong katawan ni Hinata, na nagbigay ng mga puntos na halos mapupuno na. Tumalsik si Hinata at napasandal sa desk at nagkaroon ng panandaliang katahimikan. Nagtaka si Takayuki sa ngiti ni Hinata at tinawag siyang arrogant sa kabila ng kahinaan nito. Pagkatapos ay minamaliit niya ang generic na relikya ni Hinata, at sinabing walang kwenta rin siguro ang relikya ng kanyang mga magulang. Nanglaki ang mata ni Hinata sa narinig na pangungutya. Iminungkahi ni Takayuki na dalhin niya ang kanyang mga magulang para sabay-sabay niya silang bugbugin. Napakuyom ang kamao ni Hinata sa galit. Tinutukso siya ni Takayuki na patamaan siya, yon ay kung kaya pa niyang tumayo. Biglang tinawag siya ni Boy Labo, dahil sa inis, agad na hinawakan ni Takayuki ang kanyang damit kaya't natakot ito upang imungkahi na tawagan na lang nila ang mga magulang ni Hinata. Nakainis kay Takayuki ang pangingialam nito kaya't mayabang siyang tinanong kung papanig na ba ito sa mahinang si Hinata. Sinabi ni Boy Labo na wala siyang pakialam sa basura. Binitawan ni Takayuki ang damit niya, at inutusang gumamit ng upuan bilang sandata. Kinuha ito ni Boy Labo at hinampas si Hinata sa sentido. Dahil dito, nakumpleto na ang kondisyon na sampung libong puntos. Inutusan ni Takayuki si Boy Labo na pulutin ang kanilang mga pagkain. Habang nakasalampak sa sahig, sinisisi ni Hinata ang kanyang sarili sa kanyang kahinaan. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap sa loob ng sampung taon, wala pa ring katiyakan ang tagumpay. Ngunit, biglang lumabas ang isang notifikasyon sa kanyang kamay na nagsasabing natupad na ang kondisyon ng pag-update. Ang kondisyon ay ang tumanggap ng pinsala na may kabuoang sampung libong puntos. Sa kanyang pagmumuni-muni, lumitaw ang isang window na nagsasabing maaari na niyang i-update ang kanyang beginner's suit sa Indomitable Suit. Lumaki ang ngiti sa kanyang mga labi dahil sa kanyang biglaang napagtanto. Hangga't hindi pa niya nakukuha ang resulta na hinahanap niya, ipagpapatuloy niya ang pagpupursige dahil walang salitang pagsuko sa kanyang diksiyonaryo.